Welcome to Home Buddy TV Vlog.
Hello guys, good morning. Nandito na naman tayo sa Tambayan, no? Kadating ko lang guys, actually mga 7:10, no? Andito na kami sa Roxas. Friday ngayon guys. Kahapon lang nag-start yung klase ng mga bata, no? Kasi nung Monday hanggang Wednesday wala silang pasok guys. Medyo mainit ngayon, so pangit magbila doon sa ano, no, sa beach, no. Pero tingnan na lang natin mamaya kung ganahan akong pumunta doon guys. For the meantime, dito muna ako sa Tambayan. So ayun guys, no, andito tayo sa Tambayan, pero naisipan ko pumunta doon sa ano guys, sa beach area, no, doon sa may Boulevard, sa may People's Park guys. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, no, sa guys, maglakad-lakad muna tayong konti, nang painit lang tayo ng konti siguro. Kasi total nandito naman na tayo eh. Saan tayo dadaan? May basa dito eh. Doon tayo sa kabila. Punta tayo sa dulo guys. Doon sa may ano. Ayan. Medyo malayo-layo din, no? May humahalo na na ano, puti. Mga shells sa durog. So ayan. Hindi naman pala ganun kasakit yung init guys. Hindi naman siya kasi mararamdaman naman natin kung masakit eh. Although medyo maliwanag, pero hindi naman pala masakit. Ayan. Kita nyo?
So, kung maliligo ka, makikita mo na yung ano is plain siya, no? Hindi delikado, no? Tsaka yan, no? Kasi ito pag high tide, hanggang doon yung tubig sa may ano eh. So yung mga nililigo, safe talaga kasi tingnan mo, diretso yung ano eh, hindi siya yung matarik, no? Siya flat siya, no? Hindi siya sloping, no? So hindi delikado, pero marami din na ano dito guys, nagdisgrasya yung nalunod. Isa doon sa nalunod yung cousin ko guys dati. Maliit pa yon. Siguro dahil sa current ng tubig sa ilalim, no? Pagka yung motion ng tubig, hindi mo man talaga malalaman kung nasaan kasi nandun sa ilalim, tapos sa ikot-ikot lang sa lapad naman ng lugar kasi talagang mahirapan kang hanapin kung nasaan na lumubog yung bata, for example, no? Ayan. So doon tayo nagpark guys, doon tayo sa harap ng ano ng San Antonio Resort, no? Yan yung San Antonio Resort. So doon tayo nagpark. May mga nag-exercise guys, oh. Matatanda nagpapainit, ayan. Ano sila, dala sila ng ano nila. So sa sunod guys, yun talaga pupuntahan natin, no? Yung Ruins of Alcatraz, yun, no? Yung doon sa dulo na yun, no? Sabi daw nila guys, so effective daw yung ano, yung therapy na yung nilulubog mo yung paa mo sa buhangin, no? Tamo yung kanina yung lalaki, no, yung matanda na halos hindi na makalakad, no? Ayun, no, pinaupo nila sa buhangin. And then, inano nila ng buhangin yung paa niya, no? Ayan, no? So, therapy daw yan guys, eh. So, ayan. Yung pala yung balak nila, kaya kanina pumupunta sila doon kasi nilalagay nga nila yung matanda doon sa... Siguro maganda rin yung tita ko dalhin dito, no? Yung halos hindi na rin makalakad. Pupuntahin namin dito sa baybay, tapos ilibing namin doon, no? Paupuin siya doon sa balas, ano? Sa buhangin, tapos yan. Yan, magpictorial muna bago maligo, tapos ayan.
Yun ang sinasabi ko guys, so pwede talaga yung tita ko dito kasi ganun yung isa naka-wheelchair eh. So ayun, pwede naman talaga palang ano, yung wheelchair eh makadaan din sa buhangin, no? Ayan. Diba? Enjoy na enjoy si Lola, oh. Ayan, diba? So yung tita ko, pasyal din namin dito pag may time, ano. Ayan, wheelchair yun eh. Pwede naman eh. Ayun. Ilulubog nila guys sa tubig guys. Joke lang. Naisip ko pala guys, magpagupit pala muna ako kasi mahaba na yung buhok ko eh. Punta muna ako ng barbershop guys. So ayan, maiksi na naman ulit yung buhok natin at ano na, madaling ayusin guys, no? So dito na tayo muna sa tambayan guys. So yun guys, sunduin na natin yung mga bata guys, no? Nag-message na sila. 4:22, 4:32, no? So papunta na tayo ng school actually guys.
Ayun guys, nandito na kami sa bahay. Kakadating lang namin. Ang oras ay 5:24, no? Medyo madilim na guys kasi dito maulan, no? Maaga ngayon na medyo dumilim eh. Tapos mga ano, maulan. So ayun guys, thank you so much for watching. Bye-bye!